Maayong aga sa inyo nga tanan. Hara ako nga taga Aklanon ag makara sa amon. Raya hay mga uhot nga halin pa dati sa among ganas ag ginbutang di karon sa ganas. Kaya makarahay buon yun namon. Ag haron yun, diba tingnan tan-awa, kanami ko nimo ibutang sa mga pananom. Ayan si ate na. At haron yun nga ni, maadto man kami idto sa may uhutan. Ag mahakot yun kami it among uhot. <laughs> Kasi nga, ro uhot nga ron hay dagon pa namon sa karsada. Ag haron ako gasama saot-saot anay ako bago magsugod it mga uhot sa sako. Kasi dancing is life, life for me. At ayan yung dalawa kong kasama ay nakadaywa gun sandang sako. As in, super, nakadalawang sako na sila, ako wala pa. At haron yun ako, nagabutangon ako it uhot nga ibutang sa sako. O, di ba? Kanami gitaro among life iya sa probinsya sang Aklan. Western side of Aklanon. Mga Aklanon hay gwapa man kuno. Hindi mataga Ilonggo hay gwapa, char. <laughs> Kundi Aklanon hay gwapa man ag mahugod pa. O, di ba? Agaron yun hay matapos yun matapos ro mapuno ro akong sako it uhot. Alam mo yung guys, yung uhot ay compost na galing sa palay. At ayan hay matanda na. I mean, durog na. Kaya nami yun ibutang imaw sa mga tanom. Agaron ga makaraya sa amon iya sa Aklan, manami gid tan-awon. O, di ba tan-awa mag-green-green pa ro mga pagay. Di ba kanami kita iya pag sa probinsya manami ro hangin. Tapos ayan, o, pungko-pungko kada, mag-istorya-istorya, magmarites-marites kada. O, di ba may mga puno-puno. As in kanami gid di kara mag pahuway-huway kung gaoy kagon. Ag haron yun nga ni iro amon nga hatipon nga mga uhot ay ready na hakwaton. Ano, kaya ko ba? <laughs> Ah, syempre naman wala akong pi wa ako't ginaurungan guys. Basta mga uhot ay hakwaton ko gidron syempre sa akon nga mga pananom hay manami gid aron ibutang para magtambok ro mga tanom nakon nga kasi bala ko talaga magtanom it pechay kaya ruyon hay Talagang kargahon ko gid ron. Ag haron yun ngani, grabe, sa sobra it sa sobra it inulan, <laughs> haron ro resulta sa mga tanom sa akong magugang. O, di ba? Puro na siya mga damo. At ayan, wala na yung mga talong. Wa, uwa do mga ampalaya na kundi isang manok lang kasi tag nagligad nga inadlaw hay nagmarasakit man do mga manok kaya isa do lang ang nabilin ay kaluoy man ang akon nga magulang. Ag haron naman bago man kami maguli hay nag buo man kami it dahon it saging. Alam mo ba yung para saan? Doon abiro pinaka ginab ginaluto it taga Aklanon. Dayang ano ang tawag sa amon karon hay inubaran nga manok. Kasi yan kukunin mo ro pinakabata karon tagputing-puti sa, sa tunga guys. Duyon ang ilakot mo sa imo nga manok. Duyon do pinaka-specialty it Aklan. Ro inubarang manok guys. Kaya ang special na kanyang halo lang ay ang saging. O, di ba saba ng saging yan guys. At haron yun nga ni ro ang ate nga ron hay mahugod gid. Aghamba na hay imaw lang kasi mas madasig pa kuno kung imaw mag-ubra karon kay kung ako hay hindi pagid it masyadong eksperto. Alam mo naman ang expert ko ay magsaot-saot lang. <laughs> Kaya ibigay na yan natin sa ating ate. O, di ba? At ayan na nga, ay kinukuha na niya yung pinakabata niyan. Talagang maano, maawat siya guys mag-ubra. It duyon niya rong pag ano, mag-ubad it saging it saba. O makaruyon ba sa inyo? Ano ro specialty man sa inyo guys? Basta ang specialty ng Aklan hay inubarang manok na may gata. O, di ba? Kasi sa mga taga-Aklan guys, um, buhi ka gon kung magkaon ka lang sang gulay nga may gata perme. Kasi ro gata hay runyog ay makita mo lang sa libot-libot. O, di ba? Libre lang ang gata. Kaya ang mga taga-Aklanon talaga hay gulay at gata kahit wala ng ulam na panglakot ay okay lang. Kaya pinalaki kasi kami ng akong mama nga wala sudan kundi gulay lang nga may gata. O, di ba? <laughs> At haron after ita kuha namon it saging, tag-adto man kami idto sa mga kanipaan. Kasi alam mo guys, pag sa probinsya, kahit saan ka lang pumunta, basta maghanap ka lang ng kaon nga prutas. Ag haron dati, ang ginaadtunan man talaga duyon nga ron hay sarali. Alam mo, ro sarali guys, maliit lang siya na parang, ah, para siyang grapes. Para siyang grapes yung color niya. Tapos, ah, ang pagkain niyan guys ay gina, ginadurog-durog mo anay ag bago mo siya kanon. Tapos yung maging ngipin mo yan guys ay as in duyon gid ang paborito dati nga prutas.
Duyon gid dati ang paborito nga prutas, guys. Hayon. Tapos ko't hugas karon, ay nako, maadto na ako kung siin-siin siin-siin yun nga basta may prutas nga sayod ko nga may prutas, sampiton ko gid akong amiga ag madaga kami plastic kasi dati di ba taga kung probinsya ka, mga unga ka pa gang pagkatapos mo't kaon hay gausoy ka ot prutas, mga prutas nga bayawas, prutas nga santo, prutas nga kung ano ro sa month nga ron, kung ano ro pinaka nga gabunga nga prutas ay ginaadturan kita namon doon, sayod gid namon kung siin banda ro puno nga ron. O, di ba? Ganun ako guys, dati asing mahilig talaga ako sa prutas at hanggang ngayon ay dala-dala ko yun kasi yun nga ang kinagisnan ko. Tag puro prutas ang ginakaon. Ag tapos syempre, ayan, at nagsama na nga ako ng kapitbahay at at talagang pinakilala ko sa kanya rin yung sarali. O, di ba? <laughs> At ay, at haron yun yan, eh, gaagawan yun kami itkuha it sarali. Ay naku, ang dami, ang daming bunga ngayon guys, naswertehan namin. Kasi nga sa lugar sa lugar nga ron ay abo karon ga kaadto diyan, bawa kami nga may gagihit it anwang, baka, hayan ang magiging pagkain nanda, ginabuo gat ananda ro yun. Eh syempre guys, di karon gagihit it mga anwang, mga baka. So kung gaoy ka gon, ag kung may makita ka malang nga prutas, hay ginabuo kasi nga wa man it ano, ro moro tag-ana karahay magayo. Minsan lang mag-adto una kasi wa talaga it gabantay di karon sa di karon nga lugar. So haron ro mga tawo nga makaagi di karon hay ginabuo gat ro mga prutas, may balimbing pa di kara. Agaron minsan hay nakaadto man ngani kami, agdaya abo gid among paboritong adtunan. Ag haron yun man nag-usoy-usoy pa kami kung ano ro amon una nga makita di kara di kara banda nga ra sa uh, sa bukid nga ra. <laughs> Ag talaga namang paglibot ko hay may nakita git ang color orange. Ag nagtaka talaga ako kung ano to. Kaya sambay ko sa akon nga ate, hay adtunan namon. Ag haron tingnan mo kabuabo kita ikaw nga makuha nga gulay. Ruyon hay abagong. Ro tawag kamon kon guys hay abagong, ro anang pinaka baby karon or yung yung ga pilo pa lang nga dahon hay pwede mo yon igulay. At aron yan ni guys, diba tingnan mo guys yung mga nakikita mo sa ibang bansa, raya nga ginatawag ng dahay. Sa amon iya hay tao ni makasayod kara kung ano natawag kara, pero kabuabo guys, agaron gin gintan-aw ko nga ni imaw, agrabe aro. Grabe ah guys, ro ano guys, ro ana nga sugod. As in ginsamitan ko imaw pero wat lasa. But pero kung sa ibang bansa hay kanami-nami kita imaw ra tan-awon. Agra nang itsura hay juicy, pero kung iya sa aton ba't ganun?
Tapos sabi pa ng ate ko, hindi naman daw nakakain, nakakain yan. Tingnan mo, oh, di ba? Haron do feg nga ginatawag nanda sa ibang bansa. Parang variety it feg, pero iya sa aton hay wa ron ginakaon kundi ginahampangan yat aron ginapaligid-ligid ron guys. Pero tinikman ko talaga siya guys, hay uwa siya at lasa. At haron yan, ag sabi ng ate ko, wag ko na raw tikman yun. <laughs> Char. Pero tinikman ko talaga yun guys, wala nga siyang lasa kasi daw nakakahilo yun. Ag haron yani, nagainusoy imaw it abagong. Ag kabuabog itang abagong di karon nga ron banda, as in ang dami-dami. Kaya haron nag-inusoy imaw, ag samantalang giinusoy si ate it abagong, hay ako naman, hay talaga naman ang mata ko pagdating sa prutas ay nagalisik. <laughs> Nagalisik ang mata guys at may nakita talaga ako. Ag pagtama gitat kamera nga to guys, hay may nakita ako nga color. Ala, sabi ko, ano kaya makon dato nga tong prutas? Mingko manami ra tong prutas nga to. Ag hinambal ko gani sa akong kaibahan, nga musyon makon adto na naton dato nga tong orange. At talaga namang namangha ang mata ko doon sa prutas nga ra. Kung ano ba'y prutas ba ito, maka-, kasi makaragat ang kakita kara matuod. As in, matanda na ako nung bata-bata pa ako dati, wag gid ako kara nakita nga nagbungak daya nga ra or nagbunga.
My gosh guys, ano tong prutas?
Ay, yan ang ginakagat ni ano ito.
Kaya sabi ko, nagtaka
Tignan nyo.
Yung si vlogger na to nga.
talaga ako ag talagang ano, sambal
Hala, ang
Oo.
ko, ala,
ganda.
Yung, ginaka, yung ginakaon niya, yung tinik.
wow, may orange nga bunga.
Tingnan nyo guys, oh.
As in, para siyang ano, ginaobra daw itong uh, bag.
Ito yung puno guys.
Kung sa inyo guys, ano ra, ginakaon gid man do.
Ala, ayun, ang dami oh. May bunga pa dun oh.
Ginakaon gid man daya nga rang prutas. Kasi ako, hindi pa talaga ako
Ito yung naobra nito, ano?
Ano?
Yung ginaobra ng lamig.
nung bata ako. Kasi di ba mahilig ako mag- mag-adto-adto sa mga
Oh.
Nabilad.
Ay, ito kay ma ito pala kay
makarayang lugar. Pero wa gid ako't nakita nga makara.
Well,
ito pala kay mama.
Hindi ko pa talaga raya
oo.
O, kunin natin, Doy.
natikman kung ginakaon talaga raya.
Pwede ka mo obra ka, tapos ibilad mo.
Ag alam mo guys, roana nga bunga, color orange, tapos grabe, parang ano, parang siyang durian, roanang itsura, parang durian talaga. Tapos masiit-siit roanang dahon nga mahaba. Kaya sabi ko, ano ra? Sabi ko kay ate, agwa man yani imo kasayod kung ano nga prutas ra. <laughs> Kasi si ate, di ba, taga Davao imaw, asawa ito ng kuya ko. Taga Davao imaw, parang feeling ko ay expert man imo sa mga makara. Pero nung nakita na nara to, hay, nanawa man man na ron ginakan-a. Pero ang kaibahan nga kapitbagay namon, hay kilaga na na. Ang hambal na nga ni, ay nakita pa nga niya nana sa video, nga ginakaon talaga na, ginakaon daw yung prutas na yun. Sabi ko, paano ron kanon? Sabi ko, eh, paghawak ko sa rato nga tong, paghawak ko sa raya nga ra nga bunga, ay para siyang ano, tinik, as in, Pag hinawakan mo talaga siya ng mai-, ng maigi ay parang masugatan yung kamay mo. Kasi talagang parang ano siya, parang durian or matinik talaga na, ah, talagang pag hinawakan mo siya ay talagang matitinik ka talaga. So ayan, tingnan mo nga guys, so na inulit ko ulit kasi nga natinik ako dyan. <laughs> Eh, eh parang ang manol. <laughs> Talagang uulitin ko talaga syempre, ganun talaga ako eh. Gusto ko talagang masubukan niya kung ano talaga yan. Kung ano talagang meron dyan sa loob ng prutas na yan. Kaya talagang pinilit kong kunin ang prutas na yan. At yung sumisigaw nga ako sa ate ko kasi nga yung kutsilyo ay nasa kanya. So ang hindi ko kaya siyang kunin na walang kutsilyo. Kaya ayun, talagang tinawag ko si ate para kunin yung kutsilyo para gamitin ko dyan. At saka talagang hirap na hirap ako dyan sa pagkuha niyan kasi nga, oh, ayan, kumuha na ako ng konti. At ayan nga, yung orange, yung ganyan yung laman niya guys. At ayan, tinikman ko talaga yan <laughs> guys. Kasi kahit sinabi ni ate na hindi, sabi ko, pero sabi naman kasi ng kapitbahay ko ay kinain ni daw yan ng, ng isa ring <laughs> vlogger. Kaya sabi ko, subukan ko nga. Pero talagang yung tinik, tingnan nyo guys, yung tinik niya oh. Oh, grabe. Oh, ayan. Tapos, ang laman niya guys, ah, yellow, yellow siya. Tapos, wal-, parang wala namang amoy, pero may konting tamis siya kasi ti-, tinikman ko talaga siya. Kaya ayan, sabi ko nga, maghanda kayo ha. Sabi ko, pag nahilo ako, pakainin nyo na lang ako ng asukal. <laughs> Kasi gusto ko talagang subukan. Kasi nga, ako talaga ay gusto kong subukan ng mga bagay-bagay. At alam ko namang na uh, sinubukan din ng isang vlogger to na sikat. Ayan, sinubukan ko rin, pero konti lang naman. At ayan, tawang-tawa na nga ako kasi nga sabi nga ng ate ko ay wag, wag mong kainin or tikman. Pero ako, tinikman ko talaga guys. <laughs> At wala namang nangyari. Ibig sabihin, nakakain talaga ito. Okay pala ito kasi nga, yung tinatawag nito ay buri na ginagawang mga basket, yung kanyang <clears throat> mga dahon. Sabi ko nga, sabi nga ng ate ko, sabi ko nga sa ate ko, ay magdadala kami niya kasi nga yung mama ko marunong gumawa ng buri. I mean ng mga bag, mga bag, marunong si mama kasi maggawa ng mga bag-bag. At yun nga, tinikman ko nga at, at may lasa siya konti na matamis. Ayan. Ah, di ba? Wala namang nangyari sa akin. Ibig sabihin, okay siya kainin. O, di ba? <laughs> At ayun na nga, tinapon ko na nga kasi nga pinapatapon talaga sa akin ng ate ko.
Badyawan? Oo.
At saka wala na akong magawa kundi tinapon ko na para di na siya magsigaw-sigaw sa akin.
Parang durian na red durian, no?
Hindi mo hindi mo pala na ano yun. Dapat ikumpara mo yung dati.
Ah, ha? Ah, di ba?
At makara nira itsura
Itsura ituyo niya tong prutas guys. Talaga namang parang talaga siyang durian.
Paano gali mag-obra banig nito?
Haron, makaron ni Mau.
Kuha ka na bilog ka.
Sayang yung iba, no, namatay yung ana ro iba na nga mga prutas.
Si mama gaobra niyan do yung lagayan ng mga yung parang ano tawag karon, no?
Man mahal ang banig ngayon eh.
Agaron yun nga ni ay gusto ko talaga imaw nga buksan do yung prutas nga kung ano talaga sa ana nga sugod.
Hmm. Isa na yun.
Agharon nga ni hay nabuo ko do sambilog na nga bunga.
So guys, tingnan nyo kung anong laman sa loob.
Agharon yun hay buksan yun natin kung ano ro sugod it bunga ro prutas nga ra.
Yung kinain ng kinain ng kinain ng atong sa YouTube na ano.
Kasi ako, namamangha talaga ako sa bunga niya. Kasi maliit lang siya
Paano ba?
Ready ka na ba?
pero tingnan mo grabe, parang ayaw
Malayo.
One, two.
magpakain talaga guys.
Para siyang durian, no?
Kasi ano, matinik, as in ang tinik niyan.
Sige. May tigas pala guys.
Paano ko pag naapakan mo yan, e- ewan ko lang yung magiging paa mo niyan, baka masugat-sugat.
Matigas siya.
<laughs> Kasi grabe yung tinik niya.
Wow!
Talaga namang kakaibang prutas itong nakita, nakita namin sa gubat.
Pala siya.
At ayan nga, ayan nabuksan ko na nga guys.
Wow, parang ano pala siya doon?
At
Ah, siya.
Eh.
ayan na, para siyang, ang laman niya guys ay parang
Para siyang ano, tingnan mo. Ah!
Huh?
langka.
Ang cute.
Yung may, may puti sa, sa gitna, tapos mga
Ay, parang ano no, maliliit nga daw, parang langka.
Parang langka, no?
yellow-yellow, pero maliliit lang siya. Ayan.
Oh.
Hmm.
Sa, pa, sa ano na sa itsura niya guys ay para
Amazing, guys.
Okay.
Tapos may buto-buto rin pala siya.
siyang hilaw pa kasi nga
May
Ayan oh.
ano siya, mat-,
buto-buto pala siya.
Yan la.
matigas pa siya.
Tingnan nyo guys yung sa loob niya no.
Ganyan siya, oh, hilaw pa. Talaga para siyang langka yung laman kasi may ano siya, may tagok-tagok man gihapon. At haron talagang ginhiwalay-hiwalay ko kasi matigas talaga siya.
Mm. Kinakain siguro to.
At haron nga ni Ruana nga itsura.
Pero matamis siya eh.
Oh my gosh, ang tigas niyan.
May ano, may lasa-lasa siya.
At ayan na nga, gusto ko na ipakita sa inyo kung kayo ba'y nakakita na rin ng ganyan.
Parang langka nga ano.
Kasi sa akin, <laughs> kakaibang prutas ito.
Matigas. Ba't ito ang tigas? Hilaw pa siguro to eh.
Sa talang buhay ko, ngayon lang ako nakakita ng
Matigas siya.
Eh, yung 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 tinik nga ning kao niya lang, hindi yan yung ano.
makarayang prutas na parang durian. Agharon yun nga ni, hay,
<laughs>
Tinik tana.
mauliin kami ay
Ang tinik nga yan, kinalbo yan tanan yung.
Yuck! Hindi ko kaya yan.
basta nakakita ko manami nga prutas, char.
Eh, siyempre, sugat-sugat yung baba mo niyan.
Oo, yan nga ni, parang tibay gani nang.
<laughs> Maron yun nga ni, pauli yun kami, malayo-layo, malayo-layo rin ito.
Takot. Hindi ang cellphone na nakasalalay.
Okay na to?
Agaron, mapanon kami sa palayan.
Okay na to?
Agaron nga ni, bago mag-uli ay nagkarga man ako it.
Oh, ikaw na magsalita doon ha.
Kasi alam mo guys, sa probinsya, sa probinsya ay bihira lang yung ano dati, taggasol. Kasi sa probinsya, kahoy talaga. Ro gina, mi, ginagamit namon nga magaha it mga ulutanon ag magtig-ang it mga humay. Ruin do among ginagamit talaga dati. So bago ako mag, ah, pag Sabado dati, mga Sabado, Domingo at klase, hay gausoy talaga ako it. Kinapausoy talaga ako ni mama it kahoy nga ron bago ako maghampang. Kasi kung hindi ka makahanap it kahoy, hay hindi ka makahampang sa imong mga amiga ag amigo. Kasi nga dapat hay kung Lunes syempre, hay may panggatong ikaw nga mag-adto sa eskwelahan dahil
Pakitain natin itong niyog na to ah. May bu may laman ah.
Sabi niya daw,
ako man mismo dati
Yung
ano tatlo ito yung pagibay nga na?
gabugtaw. So kung wa it kahoy, hay paalin lang ako magaha it akon nga bagon kasi ako talaga gagaha it akong baon na high school ako, ako talaga ga, gaba, galuto sa akong nga baon.
may laman. Oo ah. Oh. Wala mata. Nami magkaon-kaon ng niyog eh.
Lahin.
So dati hindi naman problema yung baonan kasi nga Ang dahon lang ng saging ay sapat na. <laughs> Ah, di ba? Buhay probinsya talaga. Ag alam mo guys kung ano ang suga? Ibis uga. O, di ba ang sarap? Tapos yung classmate mo hay alimango, agpalit kami ng ulam. O, di ba? Kanami talaga pag buhay probinsya. At ayan na, tapos na nga. Pa-subscribe naman guys at comment guys kung naila ka mo sa akon nga video or takway.